Sa malapit na hinaharap, dahan-daang namamatay ang Earth dahil sa matinding pinsala na dulot ng tao, at desperado na ang mga tao na makaalis. Isang araw, biglang lumitaw ang isang malaking itim na sphere malapit sa Mars, kaya ipinadala ang 6 na astronaut sa spaceship na Achilles upang mag-imbestiga. Sa loob ng 8 buwan, ang crew ay naka-hibernate habang bumibiyahe. Si Carla, na palaging nananabik at nananaginip tungkol sa kanyang yumaong anak na babae at ina, na nasawi sa isang aksidente sa sasakyan 2 taon na ang nakararaan, ay nagiging abala sa mga alalahanin. Pagkatapos ng 8 oras bago nila marating ang sphere, ginising ang crew mula sa hibernation. Habang ini-stretch nila ang mga katawan at nililinas ang mga isipan, napansin ni Carla na si Ruben na apektado pa ng unang hibernation ay tila hindi komportable, kaya't pinayuhan niya siyang magpahinga, pero mas gusto nitong mag-blog tungkol sa kanyang karanasan para sa kanyang malaking following. Pagkatapos, nakipagkita si Carla kay Commander Paul upang mag-scan ng sphere, pero hindi nakakita ng anumang mahalagang impormasyon ang AI ng barko. Nagsuggest si Kara na bumalik na lang sa Earth, pero tumanggi si Paul at pinilit na tapusin ang misyon. Samantala, ang kakulangan ng data ay lalo lang nagdagdag sa pagkabahala ni Ruben. Nakipag-ugnayan ang crew kay Vance, ang pinuno ng expedition program, at sinabi niyang ang mga tao sa Earth ay sabik na naghihintay ng sagot, at hindi sila pwedeng magkamali, kaya't kailangan nilang tapusin ang misyon. Matapos ang ilang oras, nagsimula nang marinig ni Carla ang boses ng kanyang ina sa quarters, kahit wala namang tao. Samantala, bigla na lang magising si Ruben dahil sa mga nakakakilabot na bulong sa kanyang kwarto. Nang dumating si Carla sa kanyang kwarto, nakatanggap siya ng video call mula kay Vance na nag-aalala sa tensyon ng kanyang itsura. Pero habang pinapakalma siya ni Carla na okay lang siya, biglang naputol ang tawag, at inannounce ng AI ng barko na may anomalyang dulot ang sphere. Agad na tumakbo si Carla papunta sa main deck at nakita ang misteryosong sphere na nagpapalabas ng isang maliwanag na sinag patungo sa barko, na nagdudulot ng mga problema sa sistema. Sumunod ang buong crew, at itinuro ni Tess na parang ang sinag ay gumagabay sa barko. Habang papalapit sila, narinig ng AI ang isang tunog mula sa sphere. Nang suriin ni Carla ito, na-code nila ang isang paulit-ulit na mensahe na nagsasabing, "Deus," na ibig sabihin ay, Diyos, sa Latin. Si Ruben, na natataranta, ay nagpumilit na magbalik na sila bago mabilis na tumakbo palabas ng kwarto. Inisip ni Carla na mas mabuting itigil muna ang paglalakbay at maghintay na ayusin ng AI ang sitwasyon para ma-inform si Vance, dahil natatakot siya na baka may alien na presensya sa paligid, pero nagdesisyon si Paul na magpatuloy pa rin sa misyon. Pagkatapos nito, tinignan ng crew si Ruben at nakita siyang umiiyak sa sulok, na patuloy pa ring nagpapanik. Sinabi niyang ang sinag ay araw ng paghuhukom, na ipinadala ng Diyos, at alam niya ito dahil sinabi ng mga boses sa kanya.
Muling nagmakaawa si Ruben na itigil na ang misyon bago siya umalis. Pagkatapos, nag-usap ang crew tungkol sa kanilang mga teorya, at nagkasundo silang lahat na tungkulin nilang alamin kung ano ang sphere. Kung ito ay isang alien na naglalaro ng mabagsik na biro, pwede nilang sirain ito. Sinusubaybayan ni Paul ang usapan sa pamamagitan ng mga kamera at pinaalalahanan ang crew na huwag nang banggitin ang tungkol sa pagpapasabog. Habang papalapit na ang barko sa sphere, naririnig na ulit ni Carla at Ruben ang mga boses. Dinala ni Alf si Carla sa kanyang kwarto, kung saan ipinaliwanag ni Carla na madalas siyang magkaroon ng sakit ng ulo simula ng magka-car accident, pero hindi niya sinabi ang tungkol sa mga boses. Naputol ang kanilang pag-uusap nang dumating si Tess at sinabi niyang nawawala si Ruben. Hindi pinansin ni Carla ang mga alalahanin ni Alf tungkol sa kalusugan at sumama siya sa paghahanap. Naghiwalay ang team, at si Tess ay pumunta sa cargo bay. Doon, natagpuan siya ni Tess na nakatago sa likod ng mga container, pinalilibutan ng mga ilaw at gumagawa ng isang ritual upang patahimikin ang mga boses sa kanyang ulo. Ang kanyang balat ay pinapalamutian ng mga relihiyosong simbolo. Nang makita siya ni Tess, sumigaw siya sa takot. Nagmadali si Carla at Alf upang tulungan siya, pero nung dumating sila, huli na. Patay na si Tess, at ang kanyang mga lamang loob ay nakakalat sa sahig. Napansin ni Ruben si Carla na nanunood mula sa malayo, kaya't kinuha niyang hostage si Carla at tinakat niyang papatayin din siya. Nang dumating si Alf, na may desperadong tono, sinabi ni Ruben na sila ay wala ng kaligtasan at kapag dumating sila sa sphere, magiging bahagi sila ng slaughter ng Diyos. Inakusahan niya si Paul ng pagtatago ng isang lihim at iginiit na dapat nilang kunin ang barko mula sa kanya. Pagkasabi nito, biglang sumulpot si Paul sa likod ni Ruben at agad siyang binaril, na agad siyang napatay. Si Paul, na walang emosyon, ay nagutos na kunin ang dalawang body bags, at hindi nagpakita ng kahit anong pagkabahala sa pagkamatay ng dalawang crew members. Habang kinukuha ni Carla ang kutsilyo ni Ruben, sumunod siya kay Paul papunta sa elevator at tinanong siya kung may alam siya. Itinanggi ni Paul at naging galit, nararamdaman niyang baka gusto ni Carla umalis na sa misyon. Pinapaalala niya kay Carla na mga utos lang ang susundin. Pagdating nila sa kwarto ni Carla, nagsnap siya, tinanong si Paul tungkol sa malamig niyang pag-uugali sa pagkamatay ng mga kasamahan nilang crew. Si Paul, hindi tinatablan, umalis lang na parang walang nangyari. Imbes na gumamit ng body bags, nagdesisyon si Alf na ilagay ang mga katawan sa kani-kanilang hibernation chambers. May 3 oras na lang bago nila marating ang sphere, hinati ng crew ang main Achilles frame at sumakay sa mas maliit na barko para mas madali nilang makalapit sa sphere.
Napansin ni Carla ang isang estruktura sa sphere, pero hindi niya maintindihan kung ano ito. Pagdating ng barko sa sphere, gumana muli ang comms at nakatanggap sila ng tawag mula kay Vance. Sinabi ni Vance na may 10,000 hindi kilalang estruktura, katulad ng nakita ni Carla, na lumitaw na sa Earth, pero hindi naman sila tila nanghihimasok. Kumbinsido si Vance na ang sphere ang may gawa nito at pinaalalahanan ang crew na kailangan nilang masolusyonan ang misteryo agad. Inutusan ni Paul si Alf at Carla na lumabas at mag-imbestiga, pero sinabi ni Sean na kailangan nila ng scientist kaya nag-volunteer siya na sumama. Nagbihis ang tatlo at umalis ng barko habang pinapanood sila ni Paul sa mga kamera. Ganap na madilim ang sphere, kaya mahirap makita sa malayo, at hindi makita ng scanner ni Carla ang kahit anong bagay. Nang hawakan ni Carla ang lupa, kinumpirma niyang ito ay gawa sa isang element na hindi pa kilala sa Earth. Pinapunta sila ni Paul para tignan ang estruktura, at nang lumapit sila, na-realize nila na isang gate ito. Biglang may maliwanag na liwanag na kumikislap sa loob ng gate, kaya nagpaputok si Alf ng flare para makita nila ng mas mabuti ang kabuuan ng estruktura. Nakita nila ang simbolo na kilala bilang Event Horizon, na nagsasaad ng hangganan na lampas nito, hindi na maaapektuhan ang observer. Tinawag ito ni Carla na wakas ng pag-iral, at inscan ang gate, kinumpirma niyang gawa ito mula sa parehong material ng sphere. Bigla nilang narinig ang isang kakaibang tunog, na hindi pwedeng mangyari sa vacuum. Sinabi ni Paul na nakuha ng AI ng barko ang isang transmission at ipinapadala ito sa kanila sa pamamagitan ng kanilang communicators. Ang transmission ay simpleng nagsabi ng welcome habang lumiliwanag pa ang ilaw, isang babae ang nagsimulang magkaroon ng anyo sa gitna ng gate. Nakikipag-communicate siya gamit ang kanyang isipan, at ang AI ay nag-translate ng kanyang mga salita para sa crew. Ang nilalang ay nagsabi na siya ang nagsasalita para sa tagapaglikha ng lahat ng nilalang at nagbabala sa sangkatauhan na may inaalok na pagpipilian ang tagapaglikha, pumasok sa gate at makakita ng walang katapusang kapayapaan, kung saan magtatapos ang lahat ng paghihirap at sakit, o tumanggi at harapin ang kamatayan kapag dumating ang sphere sa Earth para sirain ito. Nagbago ang itsura ng babae at naging ina ni Carla, at sinabi nitong may naghihintay sa kanya sa loob ng gate. Nabigla, pumasok si Carla sa liwanag, at ang kanyang isipan ay pinuno ng flashback ng car crash. Bigla siyang natagpuan sa isang golden city, at ang sugat mula sa aksidente ay sariwa pa sa kanyang ulo. Lumapit ang anak niyang babae, at tumakbo si Carla papunta sa kanya, pero bago pa sila magtagpo, nagising si Carla sa isang table sa barko, at nagkaroon siya ng seizure. Nagsuka siya at nagtataka kung paano siya napabalik sa barko. Ipinaliwanag ni Alf na halos hindi na siya makatayo nang lumabas siya mula sa gate, kaya binalik siya ni Alf.
Sa kasamaang palad, hindi nakaligtas si Sean. Tinawag sila ni Vance, at gusto niyang malaman ang lahat ng detalye. Ikinwento ni Carla ang tungkol sa Golden City at inihalintulad ito sa Jerusalem, kaya tinawag ito ni Alf na Heaven. Hindi niya binanggit ang tungkol sa pamilya niya, kahit pa pinipilit ni Vance na magtanong. Nagtataka si Vance kung anong nakita ni Carla, pero tumanggi itong magsabi, at sinabing wala ng iba. Hindi naniwala si Vance. Nang matapos ang tawag, umalis si Paul, medyo iritado, at tinanong ni Carla si Alf tungkol sa pagkamatay ni Sean. Ipinaliwanag ni Alf na pumutok ang suit ni Sean, pero hindi ito naniniwala si Carla, dahil ang mga suit nila ay gawa sa material na hindi madaling masira. Sinabi ni Alf na hindi na-secure ni Sean ng maayos ang kanyang glove kaya't nag-decompress ito, pero hindi ito kumbinsido si Carla isang bihasang explorer si Sean. Nagtanong pa si Carla, pero pinayuhan siya ni Alf na magpahinga, dahil lahat naman ay may pagkakamali. Pero hindi tumigil si Carla at gusto niyang mag-explore muli sa sphere. Subalit sinabi ni Alf na aalis na ang barko at sumunod siya kay Carla palabas. Pagdating nila sa isang quarters na walang camera, tinanong ni Alf kung ano talaga ang nakita ni Carla sa loob ng gate. Dahan-daang nagbukas si Carla at inamin na nakita niya ang pamilya niya at sinabi na hindi siya nagtitiwala kay Vance at kay Paul. Pakiramdam niya ay may itinatagong lihim ang mga ito. Pagkalipas ng ilang sandali, bumalik si Alf sa deck, at tinanong siya ni Paul kung anong nangyari nung wala sila ni Carla sa harap ng kamera, pero sinabi ni Alf na wala namang bagong sinabi si Carla. Nagduda si Paul, at pinaalala kay Alf na sundin ang mga utos niya. Nang lumabas na ang barko mula sa orbit ng sphere, in-announce ng AI na kailangan maghanda ang crew na mag-hibernate sa loob ng isang oras. Kinuha ni Carla ang kutsilyo ni Ruben, nagpunta siya sa mga pod at tiningnan ang katawan ni Sean, lalo na ang suit niya. Pagkatapos, binasag ni Carla ang lock ng kwarto ni Paul gamit ang kutsilyo at pumasok para maghanap ng mga clue. Nakita siya ni Paul sa security cameras at ipinadala si Alf para habulin siya sa kwarto ni Paul. Nakakita si Carla ng baril at ilang interesting na files. Di nagtagal, dumating si Alf sa labas ng kwarto, at tinutukan siya ni Carla ng baril. Nang mabasa ni Carla ang mga files, nalaman niyang dating elite corps soldier si Alf at kilala siya bilang pinakamahusay. Pero sinabi ni Alf na tapos na iyon at wala siyang alam tungkol sa sphere. Pinilit ni Carla si Alf na bumalik sa main deck, kung saan tinutukan niya si Paul ng baril. Sinabi ni Paul na mutiny ito at ang parusa ay kamatayan, kaya't binalaan ni Carla na si Sean ay pinatay ng gunshot, at inisip niyang si Alf ang pumatay dahil dati siyang hitman. Naputol ang tensyon nang tumawag si Vance, na nagsabing hindi siya kalaban at sinabi niyang naniniwala ang mga scientist niya na talagang nakita ni Carla ang langit. Pinakita ni Vance ang video na nagpapakita ng mga tao sa Earth na nagsisiksikan sa kalsada, desperado na umalis matapos makita ang footage ng sphere na ipinadala niya.
Naguluhan si Carla, at gamit ang pagkakataon, nilapitan siya ni Paul at nagtangka siyang tumalon sa kanya. Matapos ang ilang laban, napatulak ni Carla si Paul at nabaril siya sa dibdib. Nang mapansin niyang nasaktan siya sa laban at may dugo sa tiyan, natapos ang tawag ni Vance. Tinutok ni Carla ang baril kay Alf na inamin niyang siya nga ang pumatay kay Sean, pero hindi niya nais patayin si Carla dahil gusto rin niyang malaman ang totoo tungkol sa sphere at kung ano ang nakita niya. Nang magdesisyon na magtiwala kay Alf, hinayaan ni Carla na dalhin siya ni Alf sa infirmary para lagyan ng bandage ang sugat. Nang magaling na siya, inamin ni Carla na gusto niyang bumalik sa sphere pero kontrolado ni Vance ang AI. Ipinakita ni Alf na may code siya para i-override ang AI, pero kailangan nilang tanggalin ang heel dahil masyadong malaki ang Achilles para kontrolin manually. Mawawala ang pangunahing propulsion at aabot ng higit 5 taon ang kanilang pagbalik sa Earth. Nawawalan ng pag-asa si Carla, pero may plano si Alf na hindi pa niya ibinunyag. Bumalik si Carla sa deck at tinawagan si Vance para sabihing sisirain niya ang sphere kung kinakailangan dahil naniniwala siyang isang kasinungalingan ito. Inactivate ni Vance ang mga classified files at ipinakita kay Carla ang element na nahanap niya sa planeta, na nagpapakita na siya pala ang nagtayo ng sphere. Wala raw Diyos, siya ang gumawa nito para iligtas ang 6 billion tao at patayin ang natitirang 15 dahil sobrang dami na ng tao sa Earth. Wala talagang Diyos sa gate at hindi kayang sirain ng sphere ang Earth, lahat ng ito ay isang kasinungalingan para mapaniwala ang mga tao na magpanik at magtulungan patungo sa mga gates na lumitaw sa buong planeta. Inisip nila papasok sila sa langit, pero sa totoo lang papunta sila sa kamatayan. Hindi maintindihan ni Carla kung paano siya makaririnig ng boses ng pamilya niya, kaya't inamin ni Vance na naglagay siya ng chip sa ulo ni Carla pagkatapos ng aksidente na siya rin ang may kasalanan. Lahat ng ito ay bahagi ng plano ni Vance para sanayin si Carla para sa misyon na ito. Habang umiiyak, tinawag ni Carla si Vance na isang halimaw at ikinukwento ang isang kwento na laging sinasabi ng nanay niya, na sinasabing may karapat-dapat mag-survive. Kasabay ng mga pangyayaring ito, tinawagan ni Alf si Carla, sinabing hawak na niya ang Achilles Core. Nalaman ni Vance na plano ng dalawa na sirain ang sphere at inutusan ang AI na simulan ang auto-destruct sequence ng barko. Nagsimula ang mga alarma at in-announce ng AI na ang Achilles ay mag-e-explode sa loob ng 3 minuto. Galit na tinamaan ni Carla ang hologram machine para tapusin ang tawag ni Vance bago kontakin si Alf at binigyan siya ng code para paghiwalayin ang main ship sa malaking cargo structure. Si Alf ay nahulog pa rin sa elevator na hindi mabilis ang galaw kaya hindi siya makakabalik sa main ship sa tamang oras. Sinabi ni Alf kay Carla na kailangan niyang umalis ng mag-isa, pero ayaw niyang gawin ito.
Ngunit, nang matrigger ang self-destruction, nagsimula ang pagputok sa iba't ibang bahagi ng Achilles, at wala nang choice si Carla kundi paghiwalayin ang barko. Napanood niya sa takot kung paano winasak ng mga pagsabog ang main structure at inisip na patay na si Alf. Ngunit bigla siyang tinawagan ni Alf, na nagsabing nakatawid siya sa huling sandali. Pagkatapos, nag-celebrate ang dalawa sa kanilang kaligtasan at uminom. Ipinaliwanag ni Alf na dahil nawala ang kalahating bahagi ng Achilles, kailangan nilang manually detonating ang core. Tumatanggap si Carla at sinabing magtutulungan sila. Ngunit, nang lumapag ang barko sa sphere, isinara ni Alf ang pinto sa likod niya at sinabi kay Carla na bumalik na siya sa Earth para ibahagi ang katotohanan. Pumunta na si Carla sa barko at naghiwalay at nagpaalam kay Alf na naghintay hanggang sa ang barko ay medyo malayo na bago pinutok ang core para tuluyang sirain ang sphere. Si Carla ay mag-isa na papuntang Earth, at in-announce ng AI na aabot ng 7 taon ang kanilang biyahe. At dito na matatapos ang pelikula. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin tingnan ang iba pang recap videos at mag-subscribe para sa iba pang content. Mag-iwan ng komento sa ibaba, at magkita-kita tayo sa susunod na video.